Tikman na natin yung linuto ng binata ko na bisukol curry. Ayan siya. Ayan guys, magluluto kami ng bisukol na bisukol curry. May gata guys. Ayan, gisa muna natin ang bisukol. Ayan, ang galing. Ang nagluluto guys ay yung anak kong gwapo.
Nagligong sila. Kaya sila tayo sa kataman niya.
Ilagay ang bawang ko na muto na.
Sino?
Halo-haluin.
Flash na. Ma! Ikaw flash na.
Ayan na. Ilagay ang bisukol. Ayan, nilagay na. Ayan, inilipat na sa malaking kaserola.
May ginawa ko na.
Ang ginisang bawang, luya at sibuyas ay inilipat na doon sa may malaking kaserola na may bisukol curry.
Walang tao.
Sino, Jake?
Lakang mo.
Jake!
Lagyan ng bagoong.
Lagyan ng putang inang bagoong ah.
Ayan. Nilagyan ng bagoong.
Ano bagoong yan eh?
Ang pala nga haluin na yun ah. Bagoong. Diretso mo pa lang sa haluin. Huwag mo turuan ng kusinero. <laughs> Ganyan guys, magluto ng bisukol curry. Bisukol curry. Ayan guys.
Magdadayet ka, di ka pa magagdayet ti pol, eh, ti pol, ti pot holder mo.
Hmm.
Magdadayet ka, di ka pa makadayet pot holder mo.
Ang ganda talaga kung ang mga anak mo ay magaling magluto.
Maliit pala yung mga bata, turuan mo na silang magluto para paglaki nila ay marunong na sila magluto. Hindi na sila aasa sa iyo na lutuan mo pa sila. Sila nang magluluto para sa'yo. Ayan, pinapakulo muna niya. Para yung lasa ay,
Otoy na.
para yung lasa kakapit na sa bisukol. Pagkatapos lalagyan niya ng gata mamaya. Lagyan ng magic sarap. Kunamot ka na. Para mas lalong sumarap.
Utot.
Ganyan talaga pag nagluluto ka, init ang kalaban mo.
Ilagay ang putang inang pangalawang gata, putang inang gata.
Ilagay ang gata.
La.
Video nga video ni Susan.
Pangalawang gata.
Pwede silid tan sa kawan silyo.
Da,
Lagyan ng sili. Oh, sarap niyan. May sili pa.
Lagyan ng putang inang sili ang ating
Halo-haluin. Ayan guys. Bisukol pa lang guys ang binidyo ko ha. Paano nakapagpati yung nagluluto ay binidyo ko. Naku, talagang masisiyahan kayo.
Diyos ko Lord.
Lalo na yung mga bakla. <laughs> Wow.
Ang bago na.
Nabagoongan na ah. Ayan na guys, ilalagay na natin ang pangalawang gata.
Pangalawang gata. Kanang gata.
Ayan. Yan ang unang piga na gata guys.
dices.
Ipahuli nyo na ilagay para mas masarap siya. Manamis-tamis siya pag ganun.
Iskam minsan ni Kuya Maos na.
Hmm?
Ayan, ang daming nilagay ng magic sarap.
Na? Oh?
Awan mo fitness mo.
Ayan guys, oh. Kumukulo na siya.
Ikang karihan kuya ka masagot na.
Ilagay ang bisukol curry.
Pagigog na.
Ayan guys, ngayon natutunan nyo na kung paano magluto ng bisukol curry.
Na?
Mamaya, panoorin na lang ninyo kung paano sultupin ang bisol.
Kung nakagigog
Islang ka nga raw ako, putang
Nanti ada. Bangkaya. Pala,
Mm, amoy pa lang bisukol curry na.
Ang gano. Hmm? Taman.
Nagpa yan, ti aklo mo yan, agad pa yan. Wow. Okay guys, luto na. Oh, ang sarap. Tikman na natin yung linuto ng binata ko na bisukol curry. Ayan siya. Tikman lang natin ng konti dahil busog na tayo sa kanin. Ayan guys, oh. Mm, sarap. Hindi maalis. Ayan guys, oh. Mm, maanghang. Sarap. Ang dali lang niya matanggal, oh. Mm, sarap. Sarap.
Tatayo na gano'n no? Giwan na.